Hello guys, good day. At eto nga po, may barya po tayo dito guys. Sukli sa atin kahapon. Naligaw po tayo ng SM. At eto pong apat na pirasong 5 cents. Napulot lang po natin yan dun sa SM guys. Dun sa cashier. Daming nakakalat dun. Apat lang yung ating nakuha. At eto pong ano na to ay sukli po sa atin yan. So bago po tayo magsimula, maraming salamat po sa aking mga subscribers at sa mga bago po sa ating channel. Welcome po sa Coins TV kung saan nagko-coin hunting po tayo at coin update po sa mga coins na hawak natin. Okay, at kung bago ka pa nga lang po at hindi ka pa po nakasubscribe, pasuyo na po ng subscribe button at paki-like and share po ng ating video. At yung bell button po, huwag nyo pong kakalimutan para po updated po kayo sa mga susunod pa nating coin hunting at coin update. Okay, unahin na natin to guys, yung 25 cents. Tignan po natin kung makakadali tayo ng 2017 dito. Ang semi hard to find na 2017. Okay, first coin natin guys, 2019. Low mint mark. So common lang yan. Next coin, year 2019. Common. Next coin, 2019. Puro low mint mark ah. Pero ang gaganda ng kondisyon guys oh. Gaganda ng mga nanggagaling talaga sa SM. Mukhang kalalabas lang talaga ng bangko. Okay, next coin, 2018. Common. Next coin, 2019. Common. Next coin, year 2018. Okay, wala. Wala tayong nadaling 2017 sa 25 centavos. So tignan natin dito sa 5 cents kung anong makukuha natin dito. At i-update natin tong dalawa na to guys, para po sa mga bago sa ating channel. Konti lang naman to. Okay, first coin natin sa ating 5 cents 2019. Low mint mark, common. Next coin, oops, nalaglag. Next coin natin 2019, common.
Next coin, 2019, low mint mark. Common. Next coin, year 2019. Common yan. Next coin, 2019, low mint mark. Last coin natin guys, 2019 pa rin. Puro 2019 yung 5 cents na low mint mark. So, tignan natin guys sa Numista kung ano po ba ang semi hard to find dito sa 5 cents na ating hinahunt dito. Kaya update po natin ang baryang ito para po sa ating mga bago sa ating channel. Okay, ang 5 cents po guys, may 3 taon pa lang. 17, 18 at 19. So itong ating hawak na 2019 ay may percentage po na 7%. So marami-rami rin guys, kaya common na lang din ang baryang ito. At ito po ang year 2017 na wala pa rin po ako niyan hanggang sa ngayon, kaya po naghahunt tayo sa 5 cents. Ang price appraisal po sa 2017 sa extra fine condition po ay 26 pesos at sa AU condition 45 pesos. Sa uncirculated ay may 46 pesos. So hindi na masama, malaki-laki na rin kung may hawak po kayong AU at uncirculated. At dito naman po sa 2018 na 5 centavo sa extra fine po ay 30 pesos. Sa AU condition 30 pesos din. At sa uncirculated ay 37 pesos. So sa kabuuan po, ang pinakamahal sa 5 cents ay yung 2017 na may 46 pesos. At sa 2019 po na 7% ay wala pa pong price appraisal na nakalagay sa kanya. 2017, 67%. So marami-rami din guys ang may hawak nito, pero wala pa tayo nito. 2017, pero hindi po ako bumibili niyan. Okay, yun po ang 2017. At dito naman po tayo dumako sa 25 centavo. So, isi-search lang natin yan guys sa unahan. 25 cents at n.numista po.
Ang ating pinupuntahan pag tayo po ay nag-a-update ng ating mga coin na nahahunt. At andyan nga po nakalagay ang mga lahat ng detalye, lahat ng impormasyon sa baryang ito. Okay, tingnan po natin ang 25 centavos po ay may 3 taon pa lang din. At ang may variant ay 2019, dalawang klase po. Yung upper mint mark at low mint mark. Mint mark at the center at mint mark at the bottom. So ito po ang low mint mark na, uy, namatay yung ating cellphone, na may record po na 17% at yung ating hawak ay may record na 6% mint mark at a bottom. Bottom tuloy. Mint mark at bottom. So 6% po itong hawak natin na to na 25 centavos. At yung isang variation po na nasa gitna po yung kanyang mint mark sa extra fine po ay 34 pesos. Sa AU condition 43 pesos. Sa uncirculated ay 53 pesos. Ayan po, 17%. So hindi na masama sa AU condition at uncirculated na kagaya nito, AU pa to. Halos wala pang gasgas. At sa year 2017 din po na 25 cents na wala pa rin tayo, na hard to find din dito sa NGC 25 centavos. May record po siyang 4% at ang kanyang price appraisal ay wala pa po. Hindi pa na-update ang ating 2017. At dito naman po sa 2018 na 25 centavos na may record po na 89% na percentage. So napaka-common nung baryang 2018 na 25 centimo na NGC. Sa very good condition po ay may 25 pesos. Sa extra fine 36 pesos po. Sa AU condition at uncirculated ay 43 pesos. So hindi na masama guys. Sa common, kung may hawak kayong AU at uncirculated, syempre common yan guys. Walang papansin yan kung sakaling ibebenta nyo yan. Wala pong bibili niyan sa inyo. At as of now po, ang pinakamahal na nakarecord sa 25 centavos po ay yung year 2019 na mint mark at center, yung upper mint mark po.
53 pesos. Sinundan po siya ng 2018 na 43 pesos. Okay. Ayun, at wala pa rin tayong nakuha guys dito sa 25 centavos at saka 5 centavos na 2017. Kailan kaya tayo makakahunt nun? Sana makadali tayo nun. At yun lamang guys, maraming salamat po sa inyong pagsama sa ating coin hunting. Mag-ingat po tayong palagi po. Keep safe po always. And God bless po sa ating lahat. Happy hunting po.